Kung akala mo ligtas ka na ngayong Pasko sa kababalaghan, mag-isip-isip ka kasi baka mamaya marinig mo yung kumakanta na tinatawag na The Wailing Caroler. Story time! Maraming version yung urban legend na to, pero yung kwento sa akin ay yung version na parang pwedeng mangyari sa atin. Sa kwento na to, tawagin natin yung babae sa pangalang Wilma. Si Wilma, maganda yung boses at mahilig siyang mangaroling tuwing Pasko. Pumupunta siya sa mga bahay-bahay para mangaroling at madami yung nakokolekta niyang pera dahil magaling talaga siyang kumanta. Kaya lang isang araw, nabalitaan ng mga kapitbahay ni Wilma na may nangyaring masama sa kanya. Dinukot daw siya habang nangangaroling at nakita na lang na walang buhay kinabukasan. Ako nga pala si Buji at mahilig akong mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow, eh, i-follow niyo na ako. Eventually, nakalimutan na ng lahat si Wilma. And after a few years, may mga batang nangaroling sa bahay ni Wilma isang Pasko. Habang kumakanta raw yung mga bata, eh biglang may narinig silang isang boses ng magandang babae na sumasabay sa kanila. Sa sobrang ganda ng boses, eh mas ginanahan silang mangaroling. Kaya lang, after a few songs, hindi makita ng mga bata kung nasan yung babaeng kumakanta. Tapos, bigla na lang daw tumigil at umiiyak na yung babaeng maganda yung boses. Nung nangyari yon, bigla daw natakot yung mga bata at nagtakbuhan palayo. Madami pang grupo ng mga batang nangangaroling ang may parehas na experience doon sa bahay ni Wilma. Kumalat yung balita at ngayon, wala nang nangangaroling doon sa bahay nila Wilma. Pero hindi pa rin siya tapos maghasik ng lagim. Tuwing Pasko, may maririnig ka daw ng isang magandang babae na nangangaroling sa iba't ibang bahay. Ang sabi nila, si Wilma daw yon. At kapag lumabas daw yung may-ari para bigyan ng pamasko yung nangangaroling, mawawala raw yung boses. At maya-maya, may maririnig siyang bumubulong sa tenga niya. Si Wilma raw yung bumubulong kasi hanggang ngayon, hinahanap pa rin daw niya kung sino yung pumatay sa kanya isang gabi nung nangangaroling siya.